Hey! Good morning mga kalakbike! Punta tayo ngayon sa Thunderbird. Duo lang kami, duo. Kasama ko si Gideon. Nasa unahan na siya. Andaan natin pa, pa Floodway, Angono. So, samahan niyo ulit kami maglakbay papuntang Thunderbird. Let's go! Tirik na yung araw, alas otso na, mag alas otso na. Tinanghali na kami. Nalate ako. <laughs> Yung pupuntahan namin, ano lang, malapit lang naman yon, hindi naman siya ganun kalayo. Pero ano daw, matarik daw yung ahon doon. Yung iba kong kasama, nakapunta na ron. Eh, since wala kaming mapuntahan ni Gideon, wala kaming maisip, gusto sana namin lumayo. Kaya nga lang, dahil sa pabago-bago ng panahon, pinili na lang namin yung malapit. Tapos naisip ko to na pinuntahan ng mga tropa ko, tapos di ako nakasama. Kaya yun, titignan ko rin. Sabi nila, yun nga, yung sabi nila matarik. Eh, ito si Gideon, malakas naman to magbike. Kaya kayang-kaya ako, baka tulak din ako doon. Ngayon, okay naman yung panahon. Kaya lang, mainit naman. Pero ganun talaga. Hindi laging perfect bike weather. Uy, may aso. Kala ko, bulit. <laughs> Kabahan ako. Kabado talaga ako sa mga aso. Tatakot ako. Eh, lalaki pa naman nun. Mga macho pa. <laughs> Eh, sinusundan namin lang yung Waze kung saan kami tuturo. Si Gideon yung nagmamapa. Kaya siya yung sinusundan ko. Nakaraan pala, ano, doon kami pumunta kila Sir Ian now. Ayan, sana panoorin nyo. Ang ganda yan. Nakasama ko si Aida. <laughs> Si Gideon, di siya nakasama kasi may pasok siya eh. Hey!
Dito, no?
Ha?
Binaha dito.
Siguro, no? Tumba-tumba yung mga ano rito. Puno ng saging. Yung padiretso. Ah, bilisan natin! <laughs> Ah, maganda itong sprint. Subukan natin mag-sprint. Karera sa kotse.
Baliw ka yata eh.
Ah!
Ganito yung napapanood sila uh, biker dun eh. Wala masyadong sasakyan. Tapos diretso. Huh! Kapagod din. Kaya, hindi pala yung ginagawa nila. Nakakahingal na. Woo! Wala na tayo dito. Naubos na yung strength. Woo! Ayan. Angono Rizal. Ah. Woo! Ayun, may konting lilim. Nagre-recover. <laughs> Kapagod eh. Ah, kaliwa tayo.
Saan yung ahon?
Ah, <laughs>
Wala namang ahon, malapit na tayo ha.
Ngayon may kayabangan to.
siyempre, doon tayo sa pinakatuktok.
four kilometers na lang oh.
Ayun yung aakyatin natin, four kilometers. <laughs> Yabang talaga din. King and Queen. Mula dito, nararamdaman ko na yung ahon. May banayad na. <laughs> Ito na siguro rin dyan. Makunat na. Unti-unti. Pero ito na nga yan. Mula dun sa King and Queen. May ahon na, pero mababa lang. Mababa pa lang. <laughs> Ayan, may mga blind spot. <laughs> Pag may mga blind spot, pagliko, bulaga. Oh. <laughs> Ito na nga. So ito, tignan natin. Kung aahon natin, shift gear na tayo <laughs> agad. Ah, <laughs> shift gear na ako. Kasi paahon na talaga. Katarik. So tignan natin kung kakaya natin pumadyak. Sana hindi mabitin. Tayo muna tayo. <laughs> Focus. Ha. Grabe. Ang steep.
Ah. Tataob na yung bike ko. <laughs> Ah. Ha. Pagod na ako. Ha. Kahit na ako bumigay. <laughs>
Ito inakit namin tatlong cross. Kaya ano,
Ah.
kilometer.
Hindi na kaya ng bike ah. Tataob na. Oop. Ah. Wala, wala.
Iyak yan.
Ha. Ha. Ayun. Itong folding hindi ka, hindi ko na kaya. Kaya ko pa kaya nung tumataob na ako eh. Ayan natin kung makapagpahinga. Taas na dun ah. So ayun, nag-try ulit ako. Hindi na kaya. Mata tumatabingi eh. <laughs> Sobrang tarik. <laughs>
Umuwi ka na?
A few moments later.
So ayun, subukan natin. Oh. Ah, meron pa. Nakaya ko naman.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
Grabe ang konti pa, <laughs> pagod na ako. Ah. Hingal na.
Ha? First pick. Ha? Ha? Recovery. Ha? Huh. Huh. Ha? Ano sabi mo? Here.
Wala masabi.
Huh. Ha? Huh. Ha? So, nag-track din talaga ako. Siya hindi. Huh. Pahinga muna kami dito.
Ayaw magpalit ng crank ha.
<laughs> Bibili tayo crank. Papabili tayo kay Master. Ito, binalan tayo ni Master ng bagong bag.
Magmamakiling pa tayo.
Salamat, Master.
Wow naman!
<laughs> Si Master, si Missus <laughs> Whew.
Wow! Wow!
Yan na natin kung makikita. Pita natin siya. So ayun. Yun yung inakyat na. <laughs> Grabe, totoo, matarik nga talaga. Pero at least, kahit pa paano, kahit pagwan tayo, nakakaano pa rin tayo. Nakakaangat pa rin tayo dun. Yun nga, hindi talaga dire-diretso. Titigil, titigil. Ayun, susunod, pag lumakas na tayo. Dito pala yung mga view. Dito tayo. Tayin lang natin matapos yung iba. Saan kaya yung bahay namin dyan? <laughs> Ito na yung bahay namin ah. Ayun. So, ayun. Let's go na ulit. Ay, babike na si Kuya. Sir, good morning. <laughs> Ah.
Ito na. Sarado. Thunderbird Resort. Ito na yata. <laughs> So ayun, sad to say, hindi kami pinapasok ng Thunderbird. Hanggang dun lang. Bawal daw. So, okay lang. At least nasubukan natin sa ahon. Siguro mga dalawang kilometro pa bago makarating doon sa Thunderbird. Pero siguro naman wala na masyadong ahon doon. Pero itong mga nauhan na, naahonan, naahonan natin, yun, grabe talaga. First time ko lang din umahon ng ganito katataas. Maahon kami pero hindi ganito katarik. First time to. Tingnan mo, ang hirap nga. Kasi preno talaga tayo. Ayan, video natin yung pababa. Pero siguro yung iba lang kasi baka mamaya mag-akay din kami pag maraming sasakyan. Kasi delikado eh. Eh, siyempre baguhan pa lang tayo, hindi pa tayo sanay sa mga ganitong pababa. Pero kung sanay na kayo, marunong kayo sa mga downhill, okay lang. Yun yung view natin. Oh. Morning sir. <laughs> Hindi na kayo pinapunta ron eh. Hindi, bawal na eh. Oo. May harang eh. Ito yung pababa na hindi mo gugustuhin. <laughs> Bagay, di pa kasi tayo sanay. Kung sanay na kayo, gusto niyo itong pababa. Sir, good morning. <laughs> Konti na lang. <laughs> Eh, mga umahon din.
Huwag niyo po sabihin na sarado para hindi manghina.
Ayun, pabalik na kami. Kain muna kami, tapos kung ganahan, try namin mag-Antenna Hill. Kung hindi na, ayun, magpapaalam na ako doon. <laughs> Pero to, tingnan natin pababa. Kanina, ano, alanganin yung mga baba. Bumababa kami, tapos nilalakad na lang namin.
Tulad nito, yeah, masyadong mataas. Ito yung mga pababang hindi maganda. <laughs> Ayan. Hindi kasi tayo naka-hydraulic brake. So hanggat maaari, kung di nyo pa kaya, tulad ko, bago lang, pwede naman bumaba, maglakad. Or kung may problema sa preno nyo, yun. Tulad ng kasama ko, yung preno niya, nag-aalangan siya. Kaya naglalakad kami. Pero kung wala namang problema, go lang. Dahan-dahan lang. Ingat-ingat. Oh, shoutout sa mga bata, mga hari ng daan. <laughs> Hinarang yung daan. <laughs> Oh, ayun, dito kami kakain. Anong pangalan nito? <laughs> Dito kami dati kumain eh.
Ha? Dito kayo kumain dati?
Oh. So, ayan. Ano ba? Scrapyard. Scrapyard ang tawag. So, saan natin iwan?
Ha?
Ayun, oh, may milk tea oh. <laughs> Panalo rin yung ulam dito, marami. Puno. Ha, kain tayo. Ayun, mga kalakbike. Diretso pa daw. Punta kami ng Antenna Hill. Kakataas lang namin kumain. Eh, doon kami galing kanina sa kaliwa. Ngayon, diretso kami ulit dito.